Tama, wala akong ginagawa.
Boss, anong kahoy yan? Ano yung kahoy na yan?
Tindalo.
Tindalo? Tindalo.
Basta halika dito.
Ganda ah.
Apraso lang. Huwag mo nang kanain. Nasinsin ba? Nasinsin?
Ayaw nga eh. Ano yung simento kasi?
Pagkaganda ng haspin oh. Pagkaganda ko ng kulay na parang painting eh.
Maganda ho, maganda. Napakaganda ho ng inyong kahoy.
Ha?
Napakaganda ho ng inyong kahoy.
Parang painting ano? Oh? Tindalo wood. Gano'n yung katagal mo pinaliner?
Dalawang araw.
Dalawang araw. Ito ang tindalo ay ano, ito rin yung nakalagay sa Cebu. Doon sa Magellan Cross.
Praso.
Lumaki tuloy yung kawang sa ilalim.
Yung ah, Magellan Cross na lumang kahoy, pinalitan nila ng tindalo.
Di ba?
Yung tindalo ang nilagay nila doon sa Magellan Cross doon sa Cebu.
Apat pa kami tulong dyan.
Yun nasa dulo.
Ay, ay walang pako yun.
Ya, ayos na. Ayos na.
Oh, ito naman. Padawan niya.
Dala na yan, ha.
Kabila.
Ba naman?
Ayan, okay naman eh. Okay naman. Kinuha niya naman.